Episode 22 ng Can't Buy Me Love dahil umuwi na si Caroline sa kanilang bahay at ipinagkatiwala si Caroline kay Stephen. Ngunit sumama siya kay Bingo at ito na ang pinakahihintay na scene natin. Paano kaya ipinakilala ni Caroline si Stephen kay Bingo? Kitang-kita na parang si Donny Pangilinan ang bumabakod, hindi si Bingo. Pati sa Can't Buy Me Love, bumabakod ang isang Donny Pangilinan. Nakaka-excite at paniguradong maiiyak tayo sa next episode. Napaka-supportive talaga ni Tita M sa DonBelle. Kahapon lang ang nag-story ay si Ella Pangilinan. In-story nila ang mega style ng DonBelle. At napaka-supportive ni Belle Mariano dahil nag-post na sa malapit-lapit na kasal ng ate ni Donny, talagang nag-like si Belle rito. Dahil busy-busy ang DonBelle ngayon, nakakamiss ang Team Pangilinan with Belle Bonding.